Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi ka makamiss out. And yes, blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuulan, ang The Who!
The Who! Ano ang unang hashtag?
I'm emotional.
Siguro naman. <laughs> Hindi naman siguro Aramina o Hazel Berry.
Pasensya na, hindi talaga namin alam.
Ay, Disney Princess.
Ako talaga ang kauna-unahan.
Disney, oy, ang ganda! Disney Princess.
Oh, go.
Maganda yan, ha?
For you.
Mm.
<laughs> Hindi, ito na. Bakit Disney Princess?
Oh, ano?
Oh.
Natatawa raw ako.
Oh.
Di ba, ang blind item ko actually, hindi siya princess sa totoong na babae.
Okay.
Kung hindi lalaki to.
Ah.
Aray ko.
Ah, oh.
Medyo hindi na siya ganong aktibo ngayon sa pag-arte, itong dating aktor na ito.
Oh. Ah.
Pero, ang tawag pala sa kanya, lalo na nung mga nakakasalamuha niya at nakakasama niya, ay Disney Princess. So ito muna,
Ah.
Dahil?
bakit Disney Princess?
Oo.
Hmm.
Bakit ba tinatawag na Disney Princess minsan?
Hmm.
Yan ang termino. Kapag ikaw ay masyadong privileged sa buhay. Kapag ka parang, di ba pagka ikaw ay prinsesa, sabi niya, Disney Princess ka kasi.
Ah.
Or
Yan.
Ah.
ano, nako eh, oo, or parang, hindi
Anak mayaman ka.
Mm-mm.
lang, parang, yun nga, masyado kang,
Hindi ma-reach.
Pampered. Masyado kang, yun na.
Ah.
well, sa'yo, oo.
Well off, tama.
Hindi, actually, oo, sige na.
Kumakain ka sa gintong kutsara, di ba?
Ay, ginto kutsara talaga. Ay,
Ah.
Pero marami.
ilang kutsara namin ngayon dito.
Pero kasi, basta gano'n. At ito na, malalaman nyo na.
Ah.
Ah.
So ngayon, itong si Disney Princess, kung tawagin, o itong dating aktor,
Hmm.
Bakla ba yan?
Dating aktor, so iba na siya.
hindi, dating aktor, hindi, kasi,
<laughs>
Actress na siya ngayon.
well, lalaki pa rin siya.
Ah, lalaki pa rin siya.
Sure ako doon.
Ah.
Hindi na nga lang siya active.
Tawag lang sa kanya yun.
Kaya dating
Ah.
Ah,
aktor.
Ah.
Okay.
okay.
So, ito daw, kahit daw any time of the day, di ba, usually naman, lalo na kung if you are working, if you have some hobbies, like let's
Aha.
Hmm.
say, you have hobbies na mag-golf, or mag-scuba diving, skydiving, mag-biking, mag-motorcycling, whatever.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ba usually yan, in-schedule yan.
Antaray. Oo, siya.
Basically, it always happen ng mga, let's say, gabi na,
Mm.
Hmm.
or weekend, kasi wala nang work. Pero ito daw, dating aktor na to, anytime daw makikita nila. Minsan, bawa, morning pa lang or early afternoon, mga ganyan. Ang ginagawa niya talaga yung kanyang mga hobbies.
Gusto niyang gawin.
Oo. So, may mga kasama rin siya minsan na itong mga to, hindi ma-afford yon.
Antaray.
Pero mga well-off naman. Ayan. Eh kasi nga, itong si dating aktor ay nakapag-asawa ng isang totoong Disney princess.
Ah.
Ibig sabihin, mayaman na mayaman.
Ay, kaya.
Akala ko napangasawa niya si Little Mermaid or <laughs>
Oh,
Si Rapunzel.
si Snow White.
pero yung napangasawa niya, hindi taga-showbiz.
Oo.
Yung napangasawa niya ay may connect pa rin sa showbiz. Ganon.
Ah.
So, kaya ang tawag sa kanya talaga pagka, bawa, nag-bike, kahit anong oras, kahit anong araw,
Ah.
Yeah.
weekdays, weekend.
Sarili niya ang oras niya.
Exactly. Hindi dahil may business, di ba?
Yes.
Kahit nga businessman eh, hindi mo pa rin makuha yung oras mo, pero siya daw, ay,
Mm.
Ah, so
Mm.
bongga.
lalaki naman, akala ko badiday.
Lalaki.
Akala ko
Ah.
Pero ang term pa rin na ginagamit nila, Disney princess
din.
Oh, anong
kasi.
Anong clue?
clue?
Well, dati siyang actor, pero hindi ko masasabing sumikat na sumikat. Pero definitely, eh, kasi naman nun, di ba, kahit may boses ka o wala, kumakanta,
Kumakanta.
No.
aminin. O, yun.
Pero hindi siya singer, known na singer.
Oh, so hindi yung nasa isip. So hindi siya singer, hindi siya.
Pero I don't think naman, hindi naman siya singer, oo. Yun. Tapos, bongga yung napangasawa niya kasi talaga namang
Mali nasa isip ko.
Sila pa nung asawa niya?
sila pa
May anak
Ah.
rin.
sila.
Parang wala.
Ay, mali na naman yung
Parang wala.
O, baka hindi pa lang nagkakaroon ng anak.
nasa pangalawang usap ko.
Yun.
Ah, sige.
Mm-mm.
Yun po. Hi, Disney Princess.
Ang swerte naman ni Disney Princess.
<laughs> I-guess natin si Disney Princess. Baka pwede niya tayo isama sa mga hobbies
Oo.
Oo, ang bongga niya
niya.
Ay, ako doon na ako sa asawa niya.
talaga. Ay, girl!
<laughs> Kasi yun ang mayaman pala.
Sabag.
Yun na.
Oh.
Ay, mahal naman siya ng misis, kaya isasama niya tayo dun sa mga ano.
Ay, gano'n.
O, syempre, pwede na akong bumate. <laughs> Syempre, aking binabati ang aking pinsan na talaga namang regular viewer natin, si Irene
<laughs>
Irene!
M. At sa kanyang mga kaibigan na talaga ding regular na nanonood sa atin. Pasensya po. At Irene, bigay mo nga sa akin yung mga names nila. Pero isa sa mga babatiin ko na kaibigan ni Irene ay si Marisa Suarez na nag-birthday kahapon. Ka-birthday mo pala ang aking mga mag-ama.
Yeah, si Paul at saka si Gio.
Marisa Suarez, happy birthday sa'yo. Yan.
Belated! Happy birthday!
Yes. And syempre, hello kay sa aking, kay Ninang Maribel, kay Ninong Boyet Cruz na regular din na nanonood sa atin from the US.
Happy birthday.
At yung kanilang kaibigan din from the US. Hello po sa iyo, sa inyo. Yan. Kay Ate Janet, kay Mars Ching. Ayan. So, hello. Thank you for watching Marites University.
Naman, dahil dyan na rin susunod na hashtag.
Shh. Don't judge me, direct.
Don't judge me, direct.
Nako, don't judge me direct. May kinalaman ito sa isang magaling na aktor.
Ang haba rin ng title, hashtag, ha?
Oo, don't judge me direct. Eto na, ito si magaling na aktor. Bilang magaling na aktor naman siya, gusto niya yung mga eksena niya ay talagang kapani-paniwala at talagang hindi siya basta-basta gumagawa ng mga pelikula na puchu-puchu.
Mm-hmm. Oh, yung tore ng pucho-pucho.
Gusto niya, gusto niya ano talaga, yung maipagmamalaki. So eto na, meron siya isang pelikulang ginawa na maipagmamalaki naman talaga. Kaso, ang requirement ni Direk, eh kailangan niya mag-frontal nudity.
Ay!
Wow. So Pumayag si aktor dahil ako ay isang magaling na aktor at ako ay
Mhm. Mhm.
Professional.
professional. Okay.
Mhm.
O, sige. So anong eksena? Sabi naman ni Direk sa kanya, hindi aalagaan naman natin. Ang gagawin mo lang, lalabas ka ng kwarto na hubot-hubad, maglalakad ka, may kinalaman yun sa kwento kung bakit ganon.
Mhm. Mhm.
Forward ka lang sa camera, exit ka. Mabilis lang.
Mhm.
Sabi niya, okay, Direk. Okay. So ginawa. So diniliman yung bahay, ganyan kasi nga lalakad siya. So okay na, game na, pahubarin mo na si... Muntik ko masabi yung mga ano, <laughs> no, aktor.
Mm.
Pahubarin niyo na si aktor. Ano, naghubad na. Nung naghubad na daw si aktor, napansin daw ni Direk parang hindi na mapakali.
Mhm.
Tapos tingin daw ng tingin dun sa
Note.
Junjun.
chunchun. Sabi niya gano'n.
Mm.
Tapos, ano, ready ka na? Ready na tayo? Sige, take ha. Pag action ko, lalakad ka. Sabi niya, Direk. Sabi, yes.
Nahihiya.
Sabi niya, Direk. Direk ah, wag mo, don't judge me, Direk ah. Sabi niya, ha?
Oo.
Sabi ni Direk. <laughs> Tulog lang siya, Direk ah.
Ah, insecure.
<laughs> Tapos, tulog lang siya, Direk ah. Sabi niya, hindi naman kailangan gising. Sabi ni Direk.
Mm.
Hindi, Direk. Pwede ba bago ako maglakad, gisingin ko muna?
Mm.
Wag na! <laughs> Na hindi naman kailangan.
Mm. O kasi anong pinanggalingan ng eksena? Ba't kasi maglalakad ng hubad galing kwarto?
Kaya nga, hindi, basta merong eksena na kailangan talaga siya. Pero hindi siya galing, wala siya, oo, wala siyang ka-sex scene doon o wala siyang love scene doon.
Hindi, wala siyang ka-eksena galing sa kwarto. Oo. Basta lalabas lang siya ng hubot-hubad.
Lalabas lang siya ng hubot-hubad. Parang symbolic kasi yung paglabas niya na batcha hubot-hubad.
Ah, okay.
Wow, symbol.
Oo, symbolic.
Symbolic! Oo. Actually, lusot lang ni Direk yun.
Mm.
Oo.
Relevant.
Mm.
Oh, I'm sure ex lang yun.
<laughs> Tapos sabi niya, so paulit-ulit daw talaga si Direk ah, don't judge me, Direk ah.
Oo.
Sabi, action na tayo, please.
Mm. Mm.
Gabi na.
Mm.
<laughs> Direk, kasi kung kailangan mo medyo ano, gising, kaya ko naman gising. Wag na nga!
Mm.
<laughs>
Dapat pala natutulog si Junjun.
Ay, tulog na tulog daw, sabi naman din daw ni Direk. Eh, dead man naman. Parang na-insecure siya na, syempre lalakad siyang gano'n. Baka sabi, i-judge nga naman siya ng
Oh.
Makikita gano'n.
mga tao na, ay, parang ano,
Siyempre. Oo, Diyos
Tay.
duty-free.
ko.
Oh, duty-free Philippines.
Mm.
Oh, ayun lang. <laughs> Oh.
O, anong clue?
Ang clue, magaling na aktor, awarded. Tapos, magaling magdrama, magaling mag-action,
Madami yan.
Action drama, ha?
Ay.
pwede rin mag-comedy, paminsan-minsan.
Pwede rin mag-comedy. Mga anong age level yan?
Mm-mm. Hindi pa naman veteran,
Mm-mm.
Pero,
pero medyo kasagsagan ng karera niya ngayon.
Ngayon, leading man,
ayun na. Alam mo, feeling ko, no,
Ano?
leading man, leading.
tama ako.
Mm.
Ito siya, no?
Ano siya? Sino? Ay, mali. First letter pa lang.
Ah, hindi, oo.
<laughs> Oh, dahil dyan! Ayan lang.
Well endowed yan eh. Nagpakita na yan eh.
Ah, tata. Ay, oo nga pala.
Oo.
Sino?
Di ba?
Doble?
Nagpakita na nga pala, oh.
Oo.
Oo, nagpat na kita.
Pakita na yan, di ba?
Oh, sino yan?
Sino?
Ah, hindi yan.
Sino pa?
Oh, wala.
Di mo award winning yan?
Eh, kasi ang
<laughs>
Oo, wala pang award yan.
tinitingnan ko yung naghubad na eh. Sino yung naghubad na nag-frontal na?
Marami.
Marami naman kasi.
Marami mga kaya.
Na
Oo. But
Pero
kasagsagan.
anyway, award-winning yan.
award-winning, ha?
Oo, sure ako.
Totoo.
Oo.
Oo.
Pero kaidara nitong pinakita ni PhD.
Mamaya na, pag ano, off cam na.
Hindi, mas bata.
Ah, mas bata!
Ay, eh.
Oh, anyway, oh, dahil dyan.
Hindi naman to nagpakita, di ba?
Ay, may idea ako.
Nagpakita ba to?
Hindi yan.
Mm-mm.
Hair Shop Salon. <laughs> Hello.
Parang naging guest natin dito yan.
Hindi ko alam. Salazar Dental Clinic.
Siya?
Tapos, kay Sneezy McDonald, hello.
Award-winning na ba to?
Kay Gracie Cornejo, kay Miss Belle Constantino, Stan Empire, sa Tolits Peri Peri, at syempre sa WTFU sa YouTube.
Hindi yan, hindi yan.
Ayan. Hello. Alan Jones, dito Maniago.
Mm-mm.
Lagi nanonood. Go.
Oo. Nagsisimula sa letter ano?
Ah, basta wala. <laughs> Baka mag-enumerate na naman si Am.
<laughs> Mahal po!
Hashtag mahal po.
Ay, expensive.
Mahal po?
Yes.
Ay.
Ay.
Ito na naman to, nanay naman to ng sikat na artista na
Ano na? Oh.
may pelikula, may TV, may endorsements and everything. Tapos, minsan inabutan niyang kumakain sa kanilang, hinanap niya yung mga kasambahay niya. Di ba? Kasambahay again, di ba?
<laughs> Sino ba mga source mo?
<laughs>
Yung mga kasambahay? Saan mo ba sila nami-meet?
Oo.
Tapos, oh, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi naman yun yung mali, ha?
Ah.
Eh, nanay naman to.
Oh.
Ah.
Eto naman, natatawagin niya, pumunta niya sana. Eh, pag-abot niya sa servant's quarter, oh, mayaman, servant's quarter, ah.
Wow! Servant's quarter, ha?
Kumakain ng corned beef.
Oh, masarap naman corned beef.
Oo nga, kumakain corned beef.
Mm.
Ano lang yung lata nung pinagbuksan, hindi na nila ginisa and everything.
Mm. Ay, fresh from the lata.
Oo, eh, siyempre alam mo naman yung iba, di ba? Eh, nakita nung nanay yung brand.
Mm.
Oh.
Ay.
Hindi yun ang brand na
Kaya na naman! <laughs> Alam mo din, ewan ko sa'yo, ah.
Aba!
hindi, magkaiba naman to.
Ano?
Ano to?
Oo.
Magkaiba to. Hindi yun ang...
Aba! Kaya kami natawa kasi may blind item po si Dean sa
Hindi ah. Oo.
Abangan niyo sa
Sabado.
Kaya nga
Sabado.
Sa Sabado.
sinabi ko, hindi yan yung mali, hindi daw eh.
Sa Sabado, abangan niyo yung blind item ni Dean.
Ay, feeling ko isa lang yan.
Brad.
Hindi, magkaiba
Ay, tsaka
Baka
ito.
corned beef to eh.
Corned beef to eh.
rehash yan.
Wala pa naman corned beef yun eh.
Oh, at tsaka pang merienda lang yung blind item niya, no?
Ah. Oo.
Merienda lang yung fast food yun
Oo.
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 last time.
Fast food.
Don't be
Don't...
Ah, ayun.
judgmental kasi.
Yun na nga, sabi nung, na, eh bakit siya nang kinakain yun, hindi yung kay ate nyo?
Oh.
Ah, siya nag-i-endorse din si ate
Ah.
Ah.
Oo, hindi.
Ng corned beef.
nila.
Ay, yung actress din, yung anak
Yung actress,
Kaya nga,
niya.
yung anak
oo. Kaya nga, nag-i-endorse din yung
Oo.
niya.
anak niya. So nanay naman this time pala ito.
Bakit ba ganito yung mga kasambahay na naka-encounter mo?
Oo.
Hindi nila suporta niya, ina-endorse ng kanilang mga
Oo, oo, ng mga
Alam mo,
amo.
amo.
siguro hindi masarap yung ina-endorse nila.
Ang sagot ng ano, nung kasambahay, mahal po eh.
Na,
Ay.
Ah, ba't wala ba libre?
ah,
Naku, may kilala ko celebrity dati.
Oo, usually ganyan, may supply sila.
Kahon-kahon kung magpadala.
Eh, sige, bigyan mo yung kasambahay.
oo.
<laughs>
Hoy, pero hindi pa nag-endorse. Ako dati nag-endorse ako ng
Oo,
Given yan,
sardinas.
meron yung age.
oo.
Malulula ka sa dami ng sardinas dati sa bahay kasi
Oo. Oo.
Oo.
magbibigay talaga sila.
At least, kumusta naman
Oo,
Mm-mm.
yung ano mo?
magbibigay naman.
Ano? <laughs> Hindi siya pinamigay ko.
Oo.
'Di ba yun lang naman siyempre, so yung sabi sagot na lang, eh,
Oh. Oh.
Mahal po kasi.
mahal po, eh, kasi mas mahal yung 'di ba iba alam mo yung mas
O, ilan lang mga mahal?
Ay, alam mo,
oo, ilan iba, oo, 'di
Usually,
Oo. Local brand ba yan?
ba?
wala namang endorser.
Oh, local, oh,
local, of course.
Local,
local.
Wala namang endorser in Delimondo.
oo.
Hindi.
Wala. O, mahal yun.
Wala, wala, oo, mahal yun, 'di ba?
Pure Foods yan. Or,
Oo.
Oo.
Diba?
oh, Pure Foods yan.
Alam niyo yun or what, 'di ba?
Ang Argentina, mura lang din naman
Mura lang
Oo, 'di
yun.
yon.
ba?
Talaga daw.
Mm.
<laughs>
Ang Star Pure.
Yung yun yung talagang dilatang inisa-isa.
Ah, oo.
<laughs> San Marino.
San Marino.
San Marino, ay!
Oo.
San Marino.
Medyo
PR ko yan, ha?
Ay naku, ah.
pricey yan.
Ayun na, wala akong babati saka na <laughs> yung mga may
Tuna. May tuna ba na ano?
Oo, San
birthday,
Century ba?
Marino, Century.
yun. And next week pa yung ate ko na namatay.
Meron din corned beef.
Ano ba?
Alam, hindi nga natin in-enumerate yung artista, pero enumerate naman natin yung brand ng ano, corned
Oo, ano ay.
Ay, wala yata San Marino corned beef.
beef.
Oo, Diyos ko.
CDO corned beef.
Oo, yung CDO, mura, ano lang din yun.
San Marino ba may corned beef?
Wala, wala.
Wala.
Diyos ko, ano ba pinag-uusapan?
Ha?
Corn tuna ang
Corn tuna yon.
Ay, nako. O, yan na.
Pati yung brand, wala na, hindi na.
Bumati ka na?
Pati yung brand.
Oo. Mahal po.
Mahal, oo.
O, next.
Next.
Na.
Para sa exposure.
Sa'yo yan.
Siyempre, ikaw na yan.
Oo.
Oh.
Kasi may kinalaman ito sa isang celebrity na involved sa, na may karelasyong actress na kilala din naman, sikat, maganda, na parang ang sabi ng mga nakaka-observe, kahit nilalait-lait siya dun sa show na kasali siya, lalaki to ha, male celebrity, na nasa ibang larangan, pero more or less maano sa showbiz, eh, aktibo, madalas siyang nakikita.
Hmm. Hmm.
Dahil nga may jowa din siyang taga-showbiz na kilala at sikat. Eh doon sa programang kinabibilangan niya, wala naman siyang ginagawa. Isa lang siya sa mga dekorasyon, isa lang siya sa mga, alam mo yon, madalas na <clears throat> sinisermonan or napagsasabihan kahit on air.
Hmm.
Ang ganda na ng ano ha.
Ah, oh, alam na kung sino.
Ah.
So, sabi, since nga gusto pumasok sa ibang larangan, so para sa exposure, titiisin na lang. Besides daw, meron naman siyang programang nag-i-exist na siya ang nag-produce siya din ng bida at lahat.
Bida. Wait, lalaki?
Lalaki ito.
Ah, ito yung umalis? Ay, hindi. Hindi pala umalis.
Hindi pa. Ando dun pa
Oo.
Bakit may lalaki bang kasama si
siya.
Yeah.
ano? Ah, meron ba?
Yes! At jowa niya ang isang kilalang napakagandang babae.
Ay, oo!
Sikat. Oo.
Kakilala ni Jun Nardo.
Yes!
Ayun nga
Kilala
Oo.
pinag-usapan niyo.
natin. Tatakbo.
Kabarangay mo, kalugar mo yon. So, para nga lang daw sa exposure
Yeah.
Ah.
kasi marami nga naman nakakakita.
Ah, kasama ba siya doon sa show ni ano?
Ay, oh, di mo alam?
Oo. Actually, dati pa.
Yes, that's the one. Mm-mm.
Dati pa. Kasama na siya. Dati pa.
Ah, oo
Ah, hanggang ngayon doon sa bago?
Yes.
Ah,
Yes, yes.
Mm.
talaga? Akala ko si puro babae kasama niya.
Ay, hindi.
May lalaki.
Dalawa sila doon, yung isang bading nag-alis na. Ah, talaga sinabi ko na komento ko na ano. So anyway, yun na nga po yun. Para lang sa exposure, kahit ano, tiisin niya lahat.
Ah. Bakit inaano siya? Ina-okray siya?
Oo, kasi di ba normal naman doon sa programa na yun na yung pinagsasabihan yung ganito,
Oo. As in?
Hindi ko
Kahit ano.
ganyan, ganyan.
napapanood kaya hindi ako magko-comment.
Oo. Di ba?
Ah, talaga?
So, para di umano sa exposure, sige lang. Titiisin ng lahat. O, oh, Yun.
Oh.
Yun lang.
Ano na bang tatakbuhan?
Ay, ano na siya, di ba?
Sabi,
Yeah, mayor daw, di ba?
Mayor ba?
Mayor.
sabi, sabi.
What?
Sabi-sabi.
Sabi-sabi.
Yun na.
Maganda ang girlfriend niyan.
Diyos maray na banggi po, mga kapwa ko Uragon.
Naman, magaling umarte.
<laughs> Ako Bicol, Congressman Zaldy Co at saka si Tita Mylene, hello po sa inyo lahat. Dr. Jessica D, thank you sa discount. Discount ha? Maraming salamat. Kasi mahal ng salamin na pinasukat ko ngayon, no? Binigyan ako ng discount naman. Bongga po ang Ideal Vision. And then, ang Faces and Curves, si Dr. Sheila Ricasata na marites na marites na daw siya kasi hindi niya mahula ng mga blind item, pati si Dr. Jerry Casata at mga staff dyan sa Faces and Curves. Magandang araw po sa inyong lahat. Tita Thelma Zuniga Rodriguez at kay Colonel Jun Di Mayuga, hello po. At mga kapwa ko Ibalonian, hello. Thank you. Niyong, matulog ka na.
Oh, grabe.
Grabe pagkakasigaw naman kay
<laughs> Grabe pagkakasigaw kay
Hindi, kasi
Leo.
Neo.
kanina nagrereklamo siya, wala siyang internet, hindi niya magawa yung assignment niya.
Oh.
So, nang problema ko, tinawagan ko yung paging PLDT, ganyan-ganyan, na parating
Oh. Ah.
Ah, Marites!
pawala-wala yung mga internet, ganon.
<laughs> Saka na yung problema ni Ambet.
Ay, problema na.
<laughs> Maraming maraming salamat po, di ba?
<laughs> Uy, hindi, may importante yun, no? Mm.
Maraming salamat po sa lahat po ng tumutok ng live sa Mahigit 1,000. At syempre sa Sabado po, panoorin niyo po ang Marites University sa All TV 10 o'clock. Sabado po yon. At syempre, ang Marites Entertainment. Tama, tama ako, di ba?
Actually, MU Entertainment.
Yeah.
MU.
MU Entertainment.
MU Entertainment.
Mag-un. <laughs>
Mm.
<laughs>
Again, maraming salamat po.
Oo.
Sige, hulaan nyo na mga Marites ang dahu. Yan po ang dahu mula sa Marites University.
Marites University!
University!
Maganon!